Anong pangalan mo?
Tanggol.
Ano pakialam mo?
Sungit mo naman. Gwapo ka sana, kaso ang yabang. In fairness ha, cute siya. Suplado nga eh.
Marami kayong tinatago, mapagpanggap kayo. Saan pa ba magmamana ang kriminal na anak kundi sa bayolenteng magulang?
Hindi ba mukhang adik? Hindi naman sa pagiging judgmental, ha?
Kailan ka pa hindi naging judgmental?
Pero,
Pareho naman kayong gamot na binibenta.
Oo, pareho-pareho.
Eh, bakit sila yung pinagkakaguluhan?
Hindi ko alam.
Nawawala si Tanggol. Hindi ko alam kung saan tayo mga kasama niya, pati kasama niya sa bahay. Alamin ninyo kung saan sila pwedeng nagpunta. Nakita niyo na?
Si David na. Sandali, Mando.
Senyor Facundo, si Tanggol. Tanggol, siya ang bagong alas sa grupo natin.
Isa lang ang kondisyon ko. Kinakailangan na makasama ko dito ang mga kaibigan ko. Dahil kung hindi, hindi kami sasama sa grupo niyo.
Ikaw ba magiging responsable? Ikaw ang bahala dito. Mga Santos, kumusta na?
Kailan mo kailangan?
Eh, mamayang gabi sana na eh.
Ano sabi? May kataas daw ba yung mga kasamahan ko?
Oh, ayos na, nag-usap na kami. Relax lang kayo dyan. Ha? Babalik din ako. Ha?
Ay, ay, doon sa kabila, kuya. Para na, para na, para.
Stop, stop,
Darling! Uy. Darling!
Uy! Kamusta lakad niyo?
Wata ka tanaw og Tanggol kay nabisi.
Ba't mo? Eh paano? Ito yung pinasuot sa akin ng manager doon. Ako yung gagong yun. Pinagsamantalahan pa ako.
Naku, Bessie, pasensya ka na ah. Ako pa naman nagrekomenda ng racket na yan.
Ayos lang yan. Hindi naman nakaisa yung gagong yun eh. Sinampulan agad namin. Kala ko wala nang babaso sa akin kasi online selling naman yun eh.
Oo nga, darling. Tsaka itsura pa lang nun, hindi mo na pagkakatiwalaan. Kung natanggap nga ako sa interview, malamang pinagsuot din ako ng ganyan, pati ako binastos.
Grabe ka ah.
Ana si Aling Beng. Aling Beng.
Alam kong dito mo lang itinatago ang anak ko, Tanggol. Oras na makita ko siya, sisiguraduhin kong mapapasa akin na ang loob niya. At nang mailayo ko na siya sa'yo.
Parang Barbie ah.
Napaaway na nga.
Bubbles! Bubbles!
Aling Beng!
Hoy! Hoy! Kayo! Aling Beng! Oh. Anong ginagawa mo dito?
Ah, nanggaling ako dun sa karinderya niyo eh. Ah, ang sabi sa akin ng mga kapitbahay niyo, pinagbabaril daw yung mga ng ba, yung bahay ninyo. Ano ba nangyari?
Habang kwento, Aling Beng, huwag niyo na isipin yun.
Pero sige na, sabihin mo sa akin, anong pangalan? Sino yung nagbaril sa inyo?
Sa huli, nakaaway kami. Pero wala namang problema kasi hindi mo nakapalag sa amin yun. Ah, may pinasunod ng mga tauhan dito kay... Pero hindi nakapalag kay Tanggol.
Pero huwag kayong mag-alala. Ayos naman kami kila Jelly eh.
Pinasundan. Sigurado ba kayong okay kayo? At paano niyo naman nalaman na yung pinasunod sa inyo ay tauhan ng kaaway ninyo?
Aling Beng, huwag niyo nang isipin yun. Ayos kami.
Okay. At ah, okay lang ba na sumama ako kung saan kayo tumitigil ngayon para sa susunod na gusto kong puntahan kayo, alam ko na kung saan kayo nakatira.
Shout out sa one million viewers. Tanaw tag Tanggol.
At saka para malaman ko rin kung anong lagay ni Tanggol.
Sige ho. Dito ho tayo. Nanood ho kayo sa amin.
Sige, tara.
Salamat yun. Sige na, basa na. Go.
One five.
Naubusan na eh. Bukas ka na lang kumuha, pasensya na.
Malas mo. Papan, eh kailangan ko pa naman ngayon. Babayad naman ako eh. Oh, one five.
Sige na. Hindi ka malakas sa akin ha. Torio, punta ka kay tatay sa palengke. Kuha kang dagdag na items, ha? Oh.
Yun.
Okay.
Salamat, sir.
Eh, ito mo yan, Para sa'yo.
And shout out sa one million viewers. Tanaw tanig Tanggol.
Panyo.
Sumarsing. Naubusan kami ng budget eh. Pahingi muna kami.
Sandali. Oh, oh, ano? Lima na lang.
Four.
Torio, ingatan mo yan, ha? Sampung maliliit yan. Kapalin mo yan. Malaki.
Girls, girls, halika, halika. Halika. May iniwan ko muna kayo dito kayo nang bahala sa tindahan, ha?
Rude.
Saya nyo, ha?
Rude. Yan, shout out sa two million viewers. Wa tay lingaw ani tanaw sa tagtanggol kay kanang di ako nakanood ng Tanggol kahapon.
Ay, tumahimik ka. Ay, tatahiin ko yung bunganga mo. Buwisit ka.
<laughs> Tat Nood, tanaw-tanaw sa lang tani og Tanggol. Shout out sa mga viewers.
Torio.
Ano?
Mm.
Yun na.
Bilibe.
Yan.
To.
Adan patay. Sundan siya wala ni tug-an nas pulis.
Ay, Mamang Pulis! Mamang Pulis! May re-report po ako sa inyo!
Bakit, ma'am? Ano po problema?
Si Edwin Dimaculangan bumabalik dito sa Quiapo.
Asan po siya, ma'am? Ituro nyo.
Nandoon sa loob. Halika dito. Bilisan nyo, bilis!
Mok, Mok! Edwin Dimaculangan, wanted!
Bilisan nyo, bilisan nyo! Dito.
Good yan. Kakatawa yung paglalaki, ingay-ingay.
Taas ang kamay, mga pulis to! Tara, tara, dito! Dito! Dito kayo pupunta! Habulin niyo mga yan! Habulin niyo! Doon!
Shout out sa two million viewers.
Yan si Edwin Dimaculangan!
Ayan, uh, comment aron ma-shout out o kinsay
Kriminal yan! Pugante yan! Alam niyo ba sa kita?
Sir!
mitan-aw karon.
Nagkakamali kayo. Naghahanap buhay kami dito. Wala kami ginagawa masama, sir.
Kilala ka namin, matagal ka ng wanted. Di ba, usasan mo.
Ayan, two million viewers, shout out. Tanaw sa tao.
Dapat sa'yo mabulok sa kulungan.
Kanang tanggol. Wa na ko kitag tanggol dugay-dugay na. Kanag hapon eh. Nakasubaybay mo kani nga salida.
Yay! Panalo! Yay! Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah!
Angkong, Roy, alis na mga bata.
YouTube. Tanaw sa Another ad.
Mabuti. Sonia, kamusta ang kita?
Malakas ang benta natin, Angkong. Kaya lang, may nakikita akong problema.
Ano yun?
Sa lakas ng bentahan, ilang araw lang mauubos ang mga nakuha nating droga sa mga Montenegro. Baka maubusan tayo ng supply.
Malaking problema yan. Eh, saan tayo maghahanap ng kapalit na produkto tulad ng galing sa mga Montenegro?
Bakit hindi tayo mag-angkat sa ibang supplier?
Hindi madali yan, Sonia. Maganda ang kalidad ng droga ng mga Montenegro. At yun ang hinahanap-hanap ng mga customer.
Alam mo, Lucio, ang naisip ko lang ah. Saan tayo hahanap ng kapalit na produkto? Eh kung maubos supply natin.
Kailangan malaman natin kung saan nag-aangkat ng droga ang mga Montenegro.
Ayan, shout out sa two million viewers. Ayan. Medyo wa man ni comment ni o wa ko na save. Ako na lang i-shout out si Kabi Carabuena. And shout out Kabi Carabuena og asa man siya ron, naa ba siya uh, Oman. Ayan, nasa ibang bansa. Medyo loading. <laughs> Medyo loading akong gitanaw, nagtuyok-tuyok mga ka-D J. Patuyok-tuyok si Tanggol. Ayan. A P J ang Batang Quiapo. Tanaw tayo medyo.
Ako ay mahagilap akong impormasyon.
Ramon, hanggat hindi pa natin napapatunayan na trinaydor tayo ni Facundo, dapat kalyado pa rin ang turing natin sa kanila.
Iba ang sinasabi ng kutob ko sa mga kinikilos ni Facundo, Papa.
Malalaman din natin. Pero sa ngayon, huwag muna natin siyang singilin. Namatayan si Facundo.
No, Papa. Hindi pwede. Hindi tayo basta-basta pwede na lang uh, pumayag sa mga paikot nila.
Hindi, open lang.
Walang pwedeng gumawa sa atin yan. Paano kung tinatraidor na nga nila tayo?
Wala pang tumaydor sa atin na hindi natin pinarusahan.
Hmm?
Sa ngayon, huwag muna natin dikdikin yung si Facundo.
Catherine!
Okay na ako dito, Jesus.
Hatid na kita, Catherine. Gusto mo, samahan pa kita hanggang mamaya. Para di ka mag-isa.
Eh, gusto ko nga mag-isa ako.
Catherine, pag naging tayo na, hindi mo na mararamdaman ang maging mag-isa.
Si Marcelo, nasan?
Kausap natin. Baka mamaya, hindi tayo nawala.
Mukhang ang pobre yung mata mo eh, kung makapagsalita, kala mo, nasisweldo na tayo.
Iwan. Tingin ko kailangan na natin umalis dito. Wala naman tayong mapapala dito eh.
Oo nga, Tanggol. Hindi man tayo pinakahirapan ng tama. Basta na lang tayo asan. Mukhang hindi naman interesado sa atin.
Tara na! Alis na tayo! Baka mamaya mapahamak pa tayo dito eh. Hindi. Hintayin na natin siya. Konting oras na lang.
Supremo. Ang mabuti siguro, lalabas ako. Hahanapin ko si Marcelo.
Ano? Lalabas ka? Kasasabi lang ng matanda, hintayin natin siya dito. At saka baka mapahamak ka pa sa labas eh.
Huwag ka mag-alala, Mang Berting. Mag-iingat ako. Kapag nakita ko na si Marcelo, babalik agad ako dito.
Tanaw na tagtanggol ani. Sanggol. Bata na si Quiapo.
Get Breeze with more cleaning power and new free.
Hmm.
Hanggang dito ka na lang, Jesus. Kaya ko lang sarili ko. Bumalik ka na sa pamilya mo.
Hindi. Gusto kong masiguradong ligtas ka.
I said I'm fine.
Sige. Sige. Iiwanan kita sa isang kondisyon.
Isang mura pa talaga ng kapatid ko. Layuan mo nga ako! Wala ka ng respeto.
Hoy! Ikaw?
Ikaw na naman.
I'm just as surprised as you are.
Merienda ka muna.
Salamat po.
Mabuti naman, Bing, at nahanap mo kami.
Yan, shout out sa one million viewers. one million viewers. Ah, tan-aw ta og tanggol kay gabi eh. Ah, dugay ko na mo katagtanggol. Yan. Ato lang paaboton og mga twenty minutes ato live. Siya si Tanggol. Siya ang Tanggol.
Ay nako, mabuti na lang po, tamang tao yung napagtanungan ko kaya ako kayo nakita.
Pasensya na ho kayo. Ito lang po yung maibibigay namin. Hindi kasi kami kapagluto ni Lola.
Ay, di okay lang. Salamat.
Sige, Suki. Ayhan ka na namin, ha?
Sige, sige. Sige.
Sige, Hula.
Ang sabi mo, nasundan kayo ng mga lalaki pero hindi sila nakapalag dahil kay Tanggol.
Opo. Nasundan kasi si Emong ng mga dayo eh. Eh, buti nga, hindi kami nasundan dito sa bahay.
Kung nasundan kayo, ang ibig sabihin, hindi doon nagtatapos yun. Alam mo, dapat kailangan may kasama ka palagi kapag lumalabas ka.
Kasama ko naman yung mga kaibigan ko. At saka andyan si